Without evidence of tear. So there is calcific deposit in the supraspinatus tendon, mild subacromial subdeltoid bursitis with impingement, tender A C joint with underlying degenerative change. Naintindihan nyo ito? Ganito. Sa shoulder to.
Mm, itong right. Right.
Ayan, rotator cuff tendinopathy.
Pero na, yung kwan ko sa neck, nakalimutan ko kinuha kasi sa C five yata ang may problem.
Naim- nakalimutan nyo?
Kinuha, oo.
Meron kayo rin sa C five.
Mm, yun naman ang sabi ng doktor nung in-explain.
Okay, yan. Dito lang sa dito lang sa dalawa na to. Yari ka na rito eh. Itong subacromial subdeltoid bursitis with impingement. Yan, makirot na yan. Itong rotator cuff tendinopathy. Alam niyo, ito yung mga ano, ito yung mga, ayan o, anatomy ng injury sa shoulder. Anong nangyari sa inyo? Ayan. Bursitis, bursitis, sub, tsaka ano, yung subdeltoid, subdeltoid yan. Ayan, mga deltoid. Ayan, mga yan. Ayan o, bursitis. Mamamaga yung mga te- tendinopathy. Sa tendon yun, yung parang gumagapok sila. Yung dugtungan ng muscle.
Ah, mm, mm, mm.
Ngayon, pagka meron kang tendinopathy, magkakaroon ka sa supraspinatus ng mga, ayan, yung parang stick.
Oo, kasi pati itong muscle ko hanggang dito, lahat, pat, oo, pati,
Lahat, lahat basta may tendon ka, sa tendon, yung tendon po, yun po yung kinakapitan ng muscle. Pag meron kayo nun, pag meron kayong stress sa tendon, yung mga muscle mo, la, dito lang may pain.
mm, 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 mm.
Susunod niyan, pati dito,
Oh, hanggang itong, ito, three years na kasi last year nung umuwi ako, tumawag ako dito. Fully book, oh, fully book.
three years na.
Pero ito, mag one year next month.
Okay.
Ito, yan, hanggang masakit.
Grabe, tikas. Iyan nga, mangat mo na lang yung video mo.
Pero last week ito, last week naka-therapy, pinatherapy.
Para, ayan. Wala namang problema sa video. Angat mo yung video. Para makuha na nyo na maayos kasi dito walang bawal mag-video. Okay?
Thank you po.
Wala, wala lang bawal mag, hindi bawal mag-video dito sa loob.
Mm.
Ang ano lang, parang hindi lang kayo mahirapan kasi Diyos ko.
Apo ko.
Wala, wala, walang problema sa video rito.
<laughs>
Para makuha nyo lahat, pati yung mga sinasabi ko.
Mm.
Okay? Sa iba, sa iba kasi restrict yung mga video.
Mm.
Bakit? Kasi may tinatago. Baka,
Kasi ah, sa YouTube, ang pina ang kung minsan palagi kang kitang napapanood pag uwi ko ng trabaho.
mm,
Sa Australia kasi ako eh, kung yung tumatawag na Australia.
mm,
Tapos may isang naka-uniform ng blue na naka-gloves ng blue. Sabi ko, ay hindi pwede ito. <laughs> Sabi ko gano'n. Kaya naka-stick ako sa'yo.
naka-gloves ng blue.
O tsaka yung naka, naka-uniform ng blue.
Hindi, hindi ko kilala yun.
Kaya sabi ko, hindi to, ito yung three M ang kwenta ko.
Mm.
Ang tawag dito sa inyo, yan, katulad niyan, bugbog kayo, may bursitis kayo, may ano kayo. Frozen shoulder, for short.
Mm.
Relax.
Ano?
Kahit anong gawin yung treat, kahit anong gawin ano nyo dyan, hindi yan basta-basta maano.
Oo, yung ano ba 'to? Naka isang beses akong steroid na.
Wala, hindi obra yun.
Hmm, ayan may appointment ako ng steroid sa Friday pero sabi ko, eh, hindi ko na ituloy 'yan. Kasi naka-appointment ako dito.
Hmm. Masasin ko muna para hindi kayo masyadong masaktan. Kasi yan mga yan, yung bursitis na yan, saka yung tendinopathy, talaga makirot yan.
Sabi ng doktor mag mag-stop daw ako ng six months na magtrabaho. Naku, hindi puwede kako.
Mm-hmm.
Mamimiss.
Masyadong mahaba yun.
Oh, may pamilya ako sa Pilipinas kako na ano. May ewan ko may mga bukol-bukol dito.
Hindi. Saan? Yan?
Yung mga ganyan-ganyan.
Ah, ano yan, mami? Ito, madali lang to. Ang tawag dyan is stiff muscle or mga muscle spasm, yung mga ganyan. Pero huwag yung diinan yan.
Hmm.
Ginaganyan lang yan. Ayan, oh. Haplos baby lang. Kasi yan, pag yan, dininan nyo, yung mga parang bukol-bukol, maliit.
Mm.
Pag ginanyan niyo yan, masakit. Kaya kailangan yan, kusa na yung mawawala, gaganyanin nyo lang yan. Huwag nyo lang diinan. Kusa yan na ano. Yung kumbaga sa Tagalog, sinasabi nila, lamig yan. Mga muscle sa spasm.
Mm.
Muscle spasm.
Nakakuwan yung sound yung oo. Kasi gustong mapano gustong mapanood ng mga kuwan diyan.
Ganyan-ganyan, haplos baby lang. Huwag nyo masyadong diinan. Oo. Dito, pwede kayo mag-video. Hawakan nyo na maayos yung cellphone nyo. Kung may dala kayong camera, mag-vlog ba kayo rito, walang problema. Pagka tinatago nyo pa, nahihirapan pa kayo. <laughs> Nahihirapan pa kayo dyan.
Nahiya siya.
Hindi naman ako rito mahigpit. Kaya ako gusto kong i-video nyo para yung buong pro- kasi minsan nagkakat kami ng ano, katulad niyan, makakabanggit kayo ng ospital.
Mm, mm.
Katulad niyan, nagbanggit kayo ng ano, buti hindi nyo nabanggit yung, yung may schedule kayo ng ano.
<chuckles> Oo.
Yan, puputulin namin yun, tatanggalin namin yun. For respect na rin sa ano. Minsan nakakabanggit kayo ng ano, katulad niyan, muntik nyo na mabanggit, buti hindi nyo kilala.
Mm. Yun.
May nakablong uniform, maaring therapist din yun.
<laughs> Oo.
Baka ma makasakit kami ng damdamin, ikakat namin yun.
Mm, sabagay.
Buti hindi nyo nakila- naalala yung pangalan. Yan, pero sa inyo, yan. Your own discretion. Ano yan, kaya niyo yan. Ano niyo yan, ma-handle niyo yan. Sarili niyo ano yan, video niyo yan. I-upload niyo yan. Basta sa, hindi sa amin galing.
Oo.
Sa inyo galing. Okay, relax lang.
Ano, ito na yung napapanood ko talaga.
Kaya?
<chuckles>
Hmm.
<laughs>
Dapa.
Ay, ito na.
Lagpas na kasi ng walong buwan, kaya ano nyo na, bearable nyo na. Di ba sinasabi ko, pagka kayo, walong buwan pababa, nako.
Oo, oo, oo. Masakit.
Unbearable talaga. Ito, kita nyo, pinitik ko na ng ganun. Natawa lang si mami. Okay, relax na.
Diyan, kumikirot talaga dyan. Ayan, oh.
Lahat yan, mako, lahat yan connected. Relax lang. Pag ano niyan, oh, connected yan. Pagka tinamaan na yung ano, pagka meron na kayong supraspinatus, ano, bursitis or tendonitis, kasama na yan. Tuon-tuon na lahat yan. Ayan, relax lang. Damay mo yung dito, kaya. Relax lang.
Ay, ano, nung sabi nung kwan, tinawagan.
Tihaya kay mami. Tendinopathy. Radiculopathy.
Tapos yung balakang ko.
Lagay sa dibdib yung kamay. Okay, relax lang.
Wala na akong thyroid, ha. Pero three years na.
Kailan? Oh, wala na yan. Okay. Inhale. Exhale. Hindi naman sa thyroid ang mga hatak niyan.
Oo.
Dito sa likod. Diyan lang muna kayo.
Kailan ko ito?
Lumagotok dito sa likod ko.
Mm, dito naman yan.
Mm, mm.
Sa spine. Kasi ang hatak niyan, hindi pa ganun.
Oo.
Mm, tansyado ko naman. Pero kung bago-bago pa yan, mga months pa lang, hindi natin pakikialaman.
Nakailang
Three years, tuyo na yan.
three years na.
Tuyo na yan. Inaano ko lang naman yan. Magbabago lang tayo yan pagka, siyempre baka mag-bleed yan, bago pa.
Ay, oo. Tsaka dito sa hip, dito, bumagsak ako three years yata na.
Kaya eh. Mm. Tagilid ka.
Three years na. Na, two years na yata.
Sabi sa inyo ng doktor, six months kayo muna magpahinga.
Mm.
Eh, pag nasa abroad kasi, wala. Laban sa lahat yan. Relax lang. Hindi po pwedeng ano. Isang araw lang yung pahinga ron. Baka wala pa eh. Day off ba Sabado, Linggo ron?
Ah, no, Sabado may trabaho ako.
Linggo lang.
Linggo lang.
Okay, relax lang. Lambutan mo lang.
Mm.
Mm-hmm. Dami. Okay, upo.
Bumagotok.
Upo kayo.
Grabe.
Ito pala si Roy na nakikita ko. Ito si Roy na nakikita ko sa oo.
Si Roy na walang malay.
Kita ko sa YouTube.
Daming fans na yan si Roy ngayon. Yan o, yan mga yan o.
Oo, ang dami na.
Paano lang yan? Lala, ano lang. Parang bang massage ano lang yan, massage baby. Huwag niyong diinin.
Nung kwan niya, akala ko tumor na yan eh.
Hindi, muscle spasm yan.
Pero nung palagi akong nanonood sa'yo, sabi ko, ay, hindi.
Huwag kayong makapaka-stress. Kasi ang tumor, ano yan, nako. Ang tumor ang cancerous, pero yung mga nodules, mga lymph nodes, kula-kulani, yung mga ganyan, yung narinig yung ganyan.
Mm. Tapos yung mga exercise na napapanood ko sa'yo.
Wala yan. Oo.
Yun.
Okay, relax lang.
Ay.
Hmm. Ito lang exercise nyo, di ba panapanood nyo?
Mm, mm, mm.
Ayan, oh. Mm. Mm. Okay. Mm.
Ito ang meron pa ng konti.
Meron pa konti.
<laughs> Oo, ganyan.
Mag-aano na yan, ma kumbaga, pag napahinga na yan, dire-diretso na yan.
Oo. Oo.
Tapos, pagka nag-stretching kayo, di ba, tinuro kong stretching, nanonood kayo sa akin, di ba?
Mm, mm.
Lakasan nyo, wala na yan. Mm, kayang-kaya yan. Tapos, oh, after mag-stretching, haplusan nyo ng pau, ha?
Ah, sige.
Thank you, mami.
<sighs>